Ay special palabok naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan.
Dahil
Nga ni ho, maga-date si nanay at saka si tatay. Ay for the go! Sobrang ganda nga ni ho ng ngiti ngayon ni nanay mga kamangyan. Gawa ng kanina pa nga ni ho aray kilig na kilig. Akala mo man din ay babagong ibig pala ang aroy ah. Nakaraan pa ho kasi namin inapag-usapan mga kamangyan about nga ni ho doon sa mga date-date. Kasi alam nyo naman, in love kami. Hala, in love. Tinanong ko ho si nanay kung kailan pa sila last na nag-date ni tatay. Sabi ho niya ay matagal na daw, siguro nung nagaligawan pa sila.
ay at
Tanda ko rin naman ho dati pa mga kamangyan, inakwento sa akin ni nanay na dati daw ho, naga-date sila, nanonood ng sine, nakain sa labas. O diga, napakaharot. Siguro mga 21 years old pa siya nun mga kamangyan, tapos tumakas pa siya nun sa magulang niya. Ngayon akala niya nakaligtas na siya. Tapos nakita siya nung kapatid niya, ayun, sinumbong dun sa nanay.
o
Ay di napagpalo. Abay, imbis na mag-aral ay nakikipag-date eh, ay pasaway din. Feeling ko yun yung hindi ko namana kasi ako parang puro bahay at saka school lang. Uy, grabe, napaka-feeling mo naman. Dahil nga ni ho, matagal nang hindi nakakaranas si nanay at saka si tatay nung date mga kamangyan. Kako, na lang ho sila mag-date sa bahay kubo.
ay di as in
Simpleng date lamang tapos sa pagluto na lang namin sila. Ang request nga ni ho pala nila mga kamangyan, ayun nga ni daw hong palabok at saka ho yung bread roll.
bali dali lang
Lang naman ho yung lutuin mga kamangyan, kaya yan nga ni ho at kinuha ko na aring Good Life Premium Vermicelli.
siyempre
Para ma-achieve natin yung perfect bite. Huy, so yan ho kasi yung ginagamit namin para na rin talaga kaming nakain sa mga mamahaling restaurant. Naks naman. Hindi rin ho pala rin mabilis maputol mga kamangyan dahil nga ni ho gawa are doon sa premium potato starch.
hindi doon
So ayan, bala babad ko nga nila ho are sa mainit na tubig mga kamangyan at tingnan nyo naman yung pinakang noodles niya.
so
Sobrang smooth tapos crystal clear. Talaga namang premium na premium. Huy!
yeah.
Gustong gusto nga ni ho namin sa palabok yung may hipon mga kamangyan. Kaya ayan nga ni ho at nagprito na ako diyan.
Ay
Konti lang naman ho are gawa ng pagkamahal-mahal naman ho ng hipon. Alam nyo, konti na lang mag-aalaga na talaga ako ng hipon din sa amin. Tapos abenta ko sa inyo. Hala, bakit naman pinagbenta? Alam mo naman ho, isang kilo, 480 pesos na.
ta
Salamat!
bali
Nagprito na rin na pala sila ng hotdog din mga kamangyan. Yan ho yung alagay doon nga ni ho sa tinapay, doon sa bread roll.
siyempre
Pero need talaga prituhin na yung hotdog para syempre maluto na. Gawa ng mamaya. Baka yung maluto lang ay yung pinakang labas, hindi na yung sa loob.
aba
Ay maiba naman ang lasa kumakain ka ng hotdog na hilaw.
hala
Pinakuluan na din ho pala dito yung ulo ng hipon. Gawa ng agamitin ho yaan mamaya.
dati
Dati ho mga kamangyan, di ka sobrang hihigpit talaga ng mga magulang, lalo na sa mga anak pagdating sa pagbo-boyfriend. Talagang bawal ka mag-boyfriend, magtapos ka muna ng pag-aaral, mga gayon-gayon. Lalo na ho sa mga kaklase ko nung talagang mahigpit, bawal mag-boyfriend. Pero ho, nagatago sa magulang, nakikipag-date pa rin, may boyfriend na.
pero hindi
Wala ang isa, parang 87. Hala, 87!
but
Bata pa lang ho ako mga kamangyan, matanong na talaga ako, sobrang daldal. As in, gatanong ako kay nanay, paano pag nag-boyfriend na ako? Paano pag ganto, ganyan?
siguro
Siguro mga grade 2 or grade 3 pa lamang, gayon na yung mga tanungan ko. Tapos ho, ang sagot niya ni nanay, okay lang na mag-boyfriend.
basta
Alam mo yung limitasyon mo, alam mo yung tama at mali. Grabe, grade 2 pala ang alam na yung tama at mali. Salamat! Ay, di magkasimula na nga ni ako magluto din ni mga kamangyan.
ay
Ay di nagisa na ho ako din na rin nga ni hong bawang. Maya-maya ho, ay sinunod ko na aring sibuyas na puti. Tapos ho, aring giniling na karne.
mukhang
Mukhang nakisaya din nga ni ho yung panahon ngayon mga kamangyan. Gawa ng ayan na, nag-uulan-ulan na din eh. Aray ah. Kahapon ho, parang pabalik-balik yung ulan. Tapos kaninang umaga, parang malilom-lilom. Yung madilim yung paligid, kaya parang nararamdaman na namin na uulan na talaga.
yung
So nilagay ko na rin nga ni ho pala din eh, yung sabaw ng pinagpakuluan ng ulo ng hipon.
Gawa ng syempre pandagdag lasa din yun.
Tas
Ayan, nilagay ko na nga ni rin pala din sa isang lagayan, ari nga ni hong aswerte seeds. O, nilagyan na rin mainit na tubig. So kailangan lang yan ibabad-babad.
si Hop.
Pandagdag kulay na rin yan. Ay, for the go. Ilang minutes nga ni ho, ay dinilagay ko na huyaan din sa aking inaluto. Tapos nung kumulo-kulo na, saka ko naman ho nilagay aring tapa flakes. Grabe, yan din talaga yung isa sa pampasarap sa palabok. Naglagay na rin ho ako diyan ng mga pampalasang asin, paminta. Tapos syempre ho, aring shrimp cube. Habang inahintay ko nga ni ho na kumulo yan mga kamangyan, ay andini ho kami ng aking pamangkin din sa loob at naga-video okay diyan. Feeling ko tuloy pwede na ako mag-anak tapos aturuan kong kumanta, sumayaw. Uy, first of all, hindi ka marunong ng mga yun. Feeling ko yung mga anak ko pa yung magaturo sa akin ng mga gayong bagay. Salamat! At parang nga ni ho, medyo malapot-lapot are, ay dinilagay ko na ho din are nga ni hong cornstarch na tinunaw sa tubig.
At nung okay na nga ni ho, ay dinilagay ko na ho sa lagayan arehong Good Life Premium Vermicelli Noodles.
Bali, ibang style nga ni ho ng palabok yung pagluluto namin ngayon mga kamangyan.
Dahil
Hindi namin nilahok agad yung noodles doon sa pagluluto ho noong sauce. So bali nilagay lang ho muna namin diyan sa ibabaw, saka ho ahaluin. Kumbaga eh, parang yung pagluluto ng spaghetti.
mi
Minsan nakalagay agad yung noodles doon sa sauce. Minsan naman nasa ibabaw laang muna yung sauce. Saka muna laang ahaluin. Ay for the go. Tapos ayan, naglagay lang ho kami sa ibabaw nun nga ni hong dinurog na chicharon.
O kukunti
Kunti na nga nila ang huyaan, gawa ng mas marami pa yung kinain nila doon. Gawa ng habang nagatudtod, papak na ng papak. Salamat.
pagkatapos
Tapos noong sa chicharon mga kamangyan, saka naman namin nilagay diyan sa ibabaw, yun nga ni hong mga prinitong hipon. Alam nyo na, akaunti na laang din yan, parang nasa kalahati na laang.
alam at
Kasi nga ni ho, inuna naming lutuin. So ayun, nagutom yung mga person.
kumain
Kumain na ng kumain yan. Buti na laang talaga at may natira pa rin. So habang inapalamig nga ni ho namin yung palabok mga kamangyan, ay ari nga ni ho sina Ate Tintin at Ate Shane.
at
Tinuloy na ho yung paggagawa nila ng bread roll. Gawa nga ni ho na natigil kanina, gawa ng umulan nga ni ho ng umulan. Ay di pinakuha na rin nga ni ho nila sa akin, ari nga ni hong breadcrumbs ng Good Life. So yan ho yung alagay dun sa pinakang ibabaw ng tinapay.
so para
Siyempre pag kinagat mo ay parang may malutong-lutong. Hoy grabe, napaka-arte. Ay natatawa pa nga ni ho ako diyan mga kamangyan, gawa ng sobrang titipid ng mga ari.
ay
Alam mo naman ho, yung isang hotdog, diga dapat nandun lang yun sa isang tinapay, sa isang bread roll.
galing at
Abay, hinati-hati pa, ginawa pang apat. Sabi ko pa nga ni ho din, eh, baka pagkagat na rin ay puro tinapay na laang. Salamat. So ayun na nga ni ho, sobrang na-excite ako doon sa date ni nanay at saka ni tatay. Gawa ng syempre, ito palagi namin silang nakikita na magkasama, na nagakulitan.
kahit
Iba pa rin yung parang naga-date-date, nakala mo'y nagaligawan, ganyan.
iba
Sa tunay ho, gusto ko talaga mapa-experience sa kanila yung bongga na date.
sa
Yung naka-makeup si nanay, nakakulot ang buhok, nakabihis ng sobrang ganda, tapos naka-heels, tapos may lipstick na pula.
naka
Uy! Tapos si tatay naman nakaayos ang buhok, nakatakinan ang damit, nakasapatos ng sobrang kintab na kintab.
tapos naka at
Dahil nga ni ho, medyo biglaan laang din areka ko, ay di yung simple muna.
tapos ga
Sa susunod na ho yung bongga. Gawa ng baka naman mamay hindi na makatulog si nanay sa sobrang kilig. Aroy ah. Nakita nyo naman ng mga kamangyan, madali lang ho yung paggawa na rin.
pin
Pinalapad lang ho nila yung tinapay, finlat flat gamit ho yung baso.
so
Kanya-kanya na lang ho talagang diskarte kung paano talaga yun mapapaplat.
saka
Ho, naglagay ng cheese at saka ng hotdog doon sa loob.
tapos
Tapos ayun, ni-roll-roll na siya. Wow, ni-roll-roll.
roll
Nilagyan lang din ho ng toothpick para nga ni ho hindi magbuka, hindi magtanggalan.
saka
Saka ho nilagay sa itlog at saka ho sa breadcrumbs.
tapos in
Tapos ayun, pwede nang prituhin. At habang nagkaprito nga ni ho doon si nanay, ay ari naman ho si Ate Tintin at saka si Ate Shane kako ay mag-design-design na din eh. Buti na nga nila ako at may nahanap agad kami na tela.
ni la
Ayan, nagupit-gupit na lang sila na puso diyan na red. Saka ho pinakalat diyan sa lamesa para mas magmukha talagang romantic. Wow, romantic. Buti na nga nila ho at marunong-runong ari si Ate Tintin at saka si Ate Shane o ay dinagawa ng paraan ari. Gawa ng kung ako ho, ay nako, ay medyo mahina ho ako sa ganyan.
Gawa
Tama na yung apagluto ko na lang sila ng handa. Huy!
Uy!
Dahil nga ni ho, okay naman na ari mga kamangyan, ay di ari nga ni ho at inintindi ko na rin ho aring palabok. Siyempre ho, para makapaghain na rin kay nanay at saka kay tatay.
Grabe.
Grabe, sobrang nakakatakam nga ni ho ari mga kamangyan. Gawa ng sa tunay, gustong gusto ko rin ho talaga ng palabok. At habang naghahalo nga ni ho ako diyan mga kamangyan, kako kay nanay at kay tatay ay maupo na ho muna sila.
At
Oto boy, tingnan nyo naman kung gaano ka-sweet. Grabe, kala mo talaga teenager.
So,
Kaya nakakatuwa nga ni ho silang tingnan ng gayan mga kamangyan, parang antitino, gayan, walang away, walang bungangaan.
grabe.
Grabe, parang may gusto kang ibuking doon. Hoy, hindi, wala ba yun? Tapos ayan, kinilig nga ni ho kaming lahat diyan nung inabot na nga ni ho ni tatay, yun nga ni hong pabulaklak niya kay nanay.
Yun. Grabe.
Grabe, akala mo talaga may proposal. Kung ako sa'yo nanay, magsabi ka na ng yes I do.
Kung at
Siyempre, hindi rin kompleto yung date kung walang pagkain. Kaya ayan nga ni ho at hinain ko na mga niluto ho namin.
yung
Sa tunay ho, ay katulong din namin sila sa pagluluto niyan. So ayun mga kamangyan, kung inakilig nga ni ho si nanay at saka si tatay diyan, mas inakilig ho kami bilang mga anak ko.
uy! Ewan
Pero sobrang sarap talaga sa pakiramdam kapag nakikita mo na yung magulang mo magkasundo, masaya, in love na in love sa isa't isa, ganyan.
yung kasi
Ganun din naman ako, kunyari kapag mag-away sila, kami yung mas nasasaktan pag nakikita namin sila na nagkasigawan, awayan na ng awayan.
so kapag
Pag nakikita talaga namin sila na nagkukulitan, na sweet sa isa't isa, inatukso pa namin lalo, inakulit pa namin lalo.
inatok kasi and
Kasi nga ni ho, ang sarap pagmasdan. Nga ho pala mga kamangyan, sobrang nasarapan kami din sa palabok. Habang nagadate si nanay, nagkakain naman kami din sa tabihan. Salamat.
ay
Nagbiro pa nga ni ho din si nanay at saka si tatay na baka daw pwede bukas ay mag-date daw ulit sila. Ari ah.
ayun
Ano mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano?
ano.
Siya, hanggang dito na lang rin ating video. Taiwan muna namin si nanay at tatay Dini para sila ay makapag-date ng bongga. Bye-bye, love you. Huy!